Makakapanayam muli natin si Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List NCR. Ka Rudy, magandang hapon po uli.
Magandang, magandang hapon po muli dyan sa inyo.
Eto, Ka Rudy, kasama natin dyan si Ronald Tabayan, ang manugang ni Marcelina Corporal, isang public school teacher na ngayon ay may kinakaharap na sakit sa puso. Ang ugat daw kasi nito sa puso ay patuloy ngayong namamaga at kinakailangang sumailalim sa agarang operasyon. Kumusta po yung kalagayan ni Ma'am Marcelina ngayon, yung nanay po ninyo?
Sa ngayon po, sir, nagpapahinga na po siya. Pinapakondisyon namin yung katawan niya kasi po, sir, July 8 po, isasalang na po siya sa Philippine Heart Center.
Naka-schedule na po siyang isalang sa operasyon.
Po, sir, opo.
Opo.
July 8 po, sir.
Paano nyo ngayon natutustusan yung gamutan ng nanay nyo? Kayo bang mga anak ay may mga hanap buhay naman?
May mga hanap buhay naman po kami, sir. Sa ano na, pagtulong-tulungan na din po namin na matustusan itong mga pangangailangan, ang gamot, lahat ng pangangailangan ng aming ina, eh, tulong-tulungan po namin mag-ano.
Sa nararamdaman po ng nanay ninyo, kumusta po? Ano po yung nagiging epekto nito sa kanyang katawan po?
Nung una po, madali po siyang mapagod. Konting lakad po, minsan po hinihingal na po siya. And simula nung nalaman namin yung sakit niya, lalo po siyang na-stress, pumayat siya ng konti, nagbawas siya ng timbang. Halos gabi-gabi, hindi na siya makakatulog kakaisip ng sakit niya po.
Opo. Sir, since dati siyang public school teacher, syempre hindi niya na nagagawa yung daily routine niya. So, ano yung madalas niya pong sinasabi po sa inyo patungkol po sa kanyang trabaho, sa kanyang daily routine?
Na patuloy siyang pumapasok. Pumapasok po siya sa school. Nakikiusap na lang po siya sa principal na huwag na siyang magturo po. Kumbaga, nasa school lang po siya.
Okay. So,
So,
non-teaching na muna siya for the meantime.
Oh, pero Ibig sabihin po, papasok pa siya sa trabaho hanggang ngayon?
Opo, opo, opo.
Sir, matanong ko lang po kasi syempre napatingnan niyo na po sa doktor, itong nanay po ninyo.
Opo.
Ano daw po yung sabi ng doktor patungkol sa kanyang kondisyon?
Ang sabi po ng doktor, ma'am, ang kanyang ugat sa puso, yung tinatawag na aorta daw po, yun yung nagsusupply ng dugo papunta sa kanyang tiyan. Yun po ang lumaki. Kasi ang sabi ng doktor, ang normal size lang po talaga nun is nasa 3.8. Ngayon po, ang size na po niya is umaabot na po ng 8 centimeter. So, Halos doble na po ang laki.
Ayun. Opo, pag dumoble yung laki, syempre doble din yung sinusupply na dugo na hindi na nakokontrol ng katawan.
Ngayon po,
Kaya nagkakaroon ng abnormalities.
Yes, ma'am. Tapos, ma'am, medyo super nauunat yung ugat, numinipis po.
Okay.
And then may tendency na konting ano lang po siya, pwede Pumutok.
So, ngayon po ay lumapit kayo dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Party List. Tanungin uli natin si Ka Rudy Vizcaya kung ano po ang magagawang aksyon at gagawing tulong ng Ako Bicol. Ka Rudy, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List?
Ito po, maitutulong po ng Ako Bicol Party List. At pinagkalooban kagad siya ng 100K para sa tulong sa heart center.
Yun!
Para sa mga gamutan.
100,000. Opo. So malaking tulong yan, Ka Rudy. Malaking tulong, 100,000.
At ngayon, Ka Rudy, bago umalis itong anak, dala na rin niya yung 100,000 GL.
Opo, di siya lalabas po rito sa ating tanggapan sa Congress na hindi niya bitbit yung 100K na pinakaloob ng ating congressman, Congressman Zaldy Co.
Ay Talagang napakabilis at ora mismo ang pagtugon at pagtulong ng Ako Bicol. Paspasan, partner.
Paspasan. Pangalawa, partner, yung una kanina, 100,000. Ito naman, per 100,000.
Eh, tanungin natin itong anak, oh. Anong masasabi nyo? Automatic pala, ora mismo. Hindi kayo lalabas dyan sa tanggapan ng Ako Bicol at Congress na hindi nyo dala yung tulong ng Ako Bicol.
Unang-una po, nagpapasalamat po kami, ang buong pamilya namin. Nagpapasalamat po kay Congressman Zaldy Co, kay Congressman Jil Bongalon, kay Sir Rudy Vizcaya po na siya ang nag-alalay po sa amin. At sa programa niyo po, sir, sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo na handang tumulong, lalo-lalo na po sa mga kababayan po ng mga Bicolano po.
Ayun!
Maraming salamat po.
Tama ka po dyan, Sir Ronald. Handang tumulong lagi po ang Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na nangangailangan. Mabuhay po kayo at hiling po namin yung kagalingan po ng nanay ninyo.